So ngayong araw magsasaing ang aming AJ. First time ba? Ni AJ magsaing. Yan, hugasan niya muna yung plato. Ay, plato! <laughs> Kaldero pala. Kaldero, yan. Binalik niya doon. Tapos medyo nagsungit. Ayan. Tapos kukuha na siya ng rice. Galing magbukas ng pinto, no? Malaki na talaga. Yan, kukuha siya ng tatlong cup na rice. Yan. Wala na kaming rice. Lakas kasi kumain ng papa namin ng rice eh. So yan, kukuha siya ng tatlo. Oops, baka mahulog. Mahal yung bigas, maraming beggar. Oops, tandaan ulit. Oh, pangalawa na yan. Yan, pangatlo. Ayan, tapos na. Tapos, hugasan niya na yan doon sa... Doon ulit, kanina. Oh, diba? Big girl na ang AJ ko. Oh. Punas pa sa ilong. Ayan na. Dito kami ngayon magtutuos sa sukatan. You know. <laughs> Yan o. Susukat na siya. Kaso lang, ay naghugas pa yata. Bakit ka mag voice over? Hindi ako marunong mag voice over. So ayan, hugasan niya, unang hugas, tapos unang hugas lang yata yan para masarap pa rin yung pagkain, lasang-lasa pa rin yung galing sa farm. Yung may mga uod-uod yan, nalasahan pa yan. Yan, nagsukat na siya. Yan, medyo matagal kami dyan, no? Pati si mama tumulong na kasi parang ano, di talaga kaya ni AJ. First time niya kasi yan eh. Kaya, ayan, hirap na hirap siya. So, nakaganyan lang siya, nakapost. <laughs> Ayan, tinira na siya ni mama. <laughs> Medyo galit si mama dyan. Napipiko na si mama. Ayan. Eh, ganun mo daw kasi, ganun. Tapos yun, oh, <laughs> yung kamay niya tigas na, naging barko na. <laughs> Ayan na si mama, oh, galit na si mama, oh. Oh, ayan. Finally, nakuha niya na, oh. Lagyan niya na ng takip. Kaso lang, hugasan daw muna niya yung takip. Kasi madumi yung takip. Punas ng punas sa ilong, wala namang sipon. So, ayan, lalagyan niya na yung, ay, huhugasan niya muna yung takip.
Ayan, hugas na siya. Tapos, ay, lalagay niya na yun sa kaldero. Tapos, yun na. Lalagyan niya na dyan. Tapos, mag-on na siya sa kuryente. Ayun na yun. Marunong na si AJ magsaing. Cook. Oh. Yan, very good. Oh, thank you for watching. Marunong na ako mag-cook. Hehe, sana all. <laughs>